Hello beautiful people. Subukan ko gumawa ganito. Gagawa kasi kami ng patupat. Try kong gumawa kung kaya ko. Alam ko. Let's go. yan na. Siglo-siglo mm. itong -siglo pabitig. Igid na. Kasi niya. Titing natin mo na. Tapos, itatry ko kung kaya ko. Kung alam ko. Kasta. Gusto ko? Gusto Kastoy niya. Ah, tapos. Sige. Lagawa? ba? ilaga. Kasanong ilaga. Balik na. Uh, oh, Paubot ka ba? Sanay, eh. Pakasama na eh. Kaso. <laughs> Sana eh. Uh, laga. Uh, so, uh, Pag suliam ito na. Ititinga. Pasta sa laga. Kasta ulit. Uh, uh, tapos. Uh, mano. Mano nga laga. May isa. Ay, ay, tapos suli. Uh, sige. Ita. Uh, kas -yay. Sige. Lagam. Laga. laga. Uh, Isuli mo. Hmm? Ni, net Na. Na. Isuli mo na. Uh? Pugido, pugido. Hmm, kastoy, apo, tapos suli. Ano? Pag suli ka, di baba, pag suliam. Ay? Di baba, titinga, ay tinaya ito. Ito so much. Ah, tada yun. Tada yun. Pag suli, may kasani. Kinasta. Ay, titinga gayam ang suli. Ano? Laga ba na? Laga. Laga. Laga pa tamay sabag. Sige, laga. Suli. Suli mo Suli. Ito, suli. Ay, pinggagayang pi suli. Tapos ah, Sige, laga. Pasta. suli mo Suli. Laga doon suli. sakto. laga. laga pa. May isa. laga pa. May isa. Pasta. Uh, laga pa. Laga pa. Laga. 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 Sige, Laga. Laga. Ang pisokte. Ay, ay suling so, sa Manonga manong ata? Kamuha. Nagkadoong mga suling. Ay, kulay. Ay, ay suling so, pa. Sabay ka suling. Sabay. Ay, oh, pa ah. na. Tapos? Suling, so, suling. Hmm. Sige, sige. Ika-dama ito. Ay, suling pa ito. Ito nga. Sige, ito. Laga. Laga. Sige, sige. Ilagam mo, ilagam mo. Uh, sa, sa agikabilan. Para mo matulog. Pum. Yeah? Para mo matulog. Nagikabil kaan. Para ko ku tilupom. -kotilop. Ipaparibar mo ah. Eh. Kinaksam -kina ni. -kina. Eh. Eh. Hmm. Ah. Ikona mamot para mo ah. Sta. Iparar ko da ito eh. Sige na nga. Sige sta. Ay kasta, ay kasta. Aa ang kasi ni. At dua. Dua. Eh kasta. Eh. Taos oh. tapos amo i sama ikan. Sama

Ito pa nga isyot To'y? Huwag. To'y. To'y. Ano dyan? Ano dyan? Ay, isirok. To'y. Huwag. Masirok. Masirok po ito yun. Masirok po ito niya. Ita. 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 Hmm. Hmm. Tapos to'y. Sige, na. Eh. Eh. Tapos to'y. Tapos sa bagay. Hahaha. Ay, gusto. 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 Ay, gusto. Oh. Isa, um, niya, kata... ay, kita mo tumay sa? Kaya ko to. ipo Ito. Ito, Kita mo tayo, kita mo kita mo Ay, kita mo kita mo kita mo kita mo kita tayo, kas... ah, kita mo tayo, kita mo tayo, kita mo tayo, kita hanga uh, na pintas tilaga ay dapat hanggang kasta madi kasta di diba? uh, ba ah bali na mati -ti -ti. ay nakita ko kasta mm -hmm. tapos kasta to kaya tayo hamad ng dapat naman ng again ah <laughs> uh, atitiko atitiko ito, ilusot ko. Dapat okay. nag-try muna ako. Bago ako nag-bake Kasi, mali-mali yung ginawa ko. Ayan. Tapos, ito. Dito. Ayan. Hop. Oh. Ay, madi. nagsisinar nagsisinar, <laughs> nagsisinar hanga Sinalopan. nagbi nagsi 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 ko nagsi <laughs>